Pagbilan nga ng mainit na tubig. O, ito na, oh, bayad, oh. Hello guys, magandang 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 umaga sa inyo. Ngayon guys, papakita ko sa inyo, pag lalagyan ko ng tubig na mainit to, makikita ninyo ang mukha ko dyan. Ay, naku, gwapo ako dyan. Oh, ayan. <laughs> Oh, di ba? Ayan. Siyempre, iikutin natin yan. Oh, wala pa siya, di ba? Oh, ngayon, makikita nyo na yung mukha ko dyan. <laughs> Oh, ayan, oh, ayan, oh. Oh. Oh, malinaw, di ba? Gwapo ko, di ba? <laughs> Ayan, oh, kitang-kita ko. Oh, ngayon, lalagyan na natin ng kape yan. Para lalong uminit at syempre, para lalong makita yung mukha ko. Ayun. Ayan. Ngayon guys, syempre, hahaluin natin para lalong makita yung mukha ko dyan. Oh, ayan, ayan, yan, yan, yan. Woohoo! Oh, ayan, ang linaw-linaw na, oh, di ba? Ayan ang mukha ko, di ba? <laughs> Ang gwapo ko. <laughs>